Dagdag sweldo ng mga domestic helper ay aprobado na ng D M W. Hi mga Kabs, ako si Kabos na vlogger, isang housekeeping dito sa bansang Saudi Arabia. At sa video na ito, pag-uusapan natin ang dagdag sweldo ng ating mga kababayang domestic helper dito sa bansang Saudi Arabia man o kahit saang bansa dito sa Middle East. At nais ko lang ipaalam sa inyo ay gumagawa din tayo ng video tungkol sa mga housekeeping, sa mga kababayan nating housekeeping, para may idea sila, may paraan sila, paano sila makapag-apply dito sa bansang Saudi Arabia, paano sila pumasa ng interview, mapasa nila yung interview sa Pilipinas kung sakaling may interview sila. Gumagawa din tayo mga Kabs ng video na ganyan mga Kabs. Gumagawa din tayo ng mga question and answer sa mga housekeeping kung paano sila pumasa sa interview, buhay-buhay sa housekeeping dito sa bansang Saudi Arabia, mga kaalaman tungkol sa housekeeping, trabaho at iba pa. Bisitahin nyo lang ang ating channel mga Kabs, Kabos na Vlogger. At magpatuloy tayo sa ating usapan mga Kabs na dagdag sweldo ng ating mga kababayang domestic helper sa iba't ibang bansa mga Kabs. Yes mga Kabs, tama ang narinig mo na may dagdag na nga ang sweldo ng mga domestic helper. Aprobado na na ito ng D M W o Department of Migrant Workers sa Pilipinas. At aasahan ito mga Kabs na ipapatupad sa mga bagong kontrata ng ating mga kababayang O F W na mag-a-apply sa iba't ibang bansa. At nakipag-ugnayan na rin ang D M W sa iba't ibang bansa kung saan may mga domestic helper tayo mga kababayan para ito ay maaprubahan ng iba't ibang mga leader sa ibang bansa. At mula nga mga Kabs sa sahod na four hundred dollars ay tataas ito mga Kabs ng five hundred dollars mga Kabs. Ang sahod ng ating mga kababayang domestic helper, o, di ba? Happy na mga Kabs. Kung sa piso mga Kabs ay aabot ito ng twenty-eight thousand o twenty-eight thousand five hundred mga Kabs. Pero depende po yan mga Kabs sa palitan ng pera sa iba't ibang bansa kung saan kayo nagtatrabaho o kung saan ang pera nanggagaling. At ito pa mga Kabs, kasama sa pagtataas ng sweldo ng ating mga kababayang domestic helper ang annual check-up o taunang pag-check up ng ating mga kababayang domestic helper kung maganda ba ang kalusugan nila, nasa ayos ba sila, wala bang problema sa pangangatawan, hindi ba sila naabuso mga Kabs. Yan ang kasama mga Kabs na pinapatupad ng ating D M W at inaprobahan mga Kabs. At inilunsad din mga Kabs ng D M W ang Kumusta Kabayan Digital Welfare, kung saan mga Kabs makatanggap sila ng email mula sa O W A at kumustahin ang kanilang kalusugan at sitwasyon sa kanilang kanya-kanyang mga amo. At kasama din mga Kabs, pinapatupad ng D M W ang Know Your Employer Protocol. So ano itong Know Your Employer Protocol mga Kabs? Ito ay mga Kabs na bago ka pumunta sa amo mo mga Kabs, sa Pilipinas ka pa lang, mag-video call muna kayo ng amo mo para makilala yung itsura niya, makilala mo yung pangalan niya. Kaya tinatawag ito mga Kabs na Know Your Employer Protocol. Ito ang pinapatupad ng D M W sa Pilipinas mga Kabs.
At kasama din dito mga Kabs ang free accommodation o tirahan ng ating mga kababayang domestic helper kung maayos ba, aircon ba yon, maganda ba yung tulugan, hindi ba sila naghihirap sa mga kwarto nila, wala bang problema sa pagtulog nila mga Kabs. Kasama yan mga Kabs yung tinatawag na free accommodation mga Kabs. So yun nga mga Kabs, ang dinagdag ng ating D M W sa Pilipinas ang five hundred dollar na dagdag sweldo ng mga domestic helper natin sa iba't ibang bansa. Kasama dyan mga Kabs ang medical annual check-up, Kumusta Kabayan Digital Welfare, Know Your Employer Protocol, at free accommodation mga Kabs. So para sa akin mga Kabs, maganda ang ginawa ng D M W sa ating mga kababayang domestic helper. Alam mo kung bakit mga Kabs? Sa hirap ng mga trabaho na sa bansang kani-kanilang pinupuntahan mga Kabs, hindi biro maging domestic helper mga Kabs. Halos twelve to thirteen hours ka magtrabaho mga Kabs doon sa amo mo mga Kabs. May mga time pa mga Kabs na kahit tulog na sila mga Kabs, gigisingin pa sila ng kanilang amo para paglutuin or pag-alagain ng mga uh, bata mga Kabs o kung anong iutos sa kanilang amo. So hindi lang yan mga Kabs ang kanilang trabaho, mag-alaga pa ng bata, magplansa, maglaba mga Kabs. Kaya mga Kabs, swerte mo na kung ikay domestic helper at isa lang ang trabaho mo mga Kabs. Napakaswerte na yun mga Kabs. Pero kadalasan sa ating mga kababayang domestic helper mga Kabs ay doble-doble ang kanilang trabaho. Kaya para sa akin mga Kabs, masaya ako na may dagdag sila na sweldo na one hundred dollar mga Kabs. Masayang masaya na ako para sa kanila mga Kabs. So, yun ang mga uh, inaprobahan ng D M W mga Kabs sa atin sa Pilipinas. Ang housekeeping kaya mga Kabs, kailan kaya sila madagdagan? <laughs> Okay mga Kabs, hanggang dito lang ating video. Kung may mga komento ka man, i-comment mo lang sa baba sa ating video. Magkita kita sa sunod na mga video. Kung bago ka pa lang sa aking channel mga Kabs, inanyahan kita na mag-subscribe sa aking channel para manotify ka sa sunod na mga video na aking gagawin. Maraming salamat sa iyong panonood at suporta. Ako si Kabos na Vlogger.